Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, National Maritime Council, hindi raw pipigilan ang civilian WPS mission ng Atin To sa kabila ng recent harassment ng China.
Disqualification petition sa isang dalawang party list na hindi ipinroklama ng COMELEC, binasura na.
Samantala mga kabrigada, DOTR naghain ng civil case laban sa driver at presidente ng Solid North na siyang sangkot sa malagim na aksidente sa SCTEX.
At lisensya naman ng driver na nakapatay sa dalawa sa NAIA Terminal 1 accident, di-revoke na ng LTO.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes, Kabrigada, May 23, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel Di Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, nanindigan ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR na hindi na nila ititigil ang pagsasagawa ng research sa ating mga teritoryo. Kasunod ito ng ginawang pagbangga at pambobomba ng water cannon ng China sa kanilang barko kamakalawa sa Sandy Cay. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay BFAR spokesperson Nazario Briguera, sinabi nitong hindi ito magiging dahilan para itigil nila ang kanilang misyon para magsaliksik.
Sa kabila ng mga ginagawang agresibo, illegal na aksyon ng China sa West Philippine Sea, ang barko po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ay patuloy na gagawin ang mandato nito, patuloy na maglalayag sa West Philippine Sea, patuloy na magsasagawa ng mga pagsasaliksik, pagbibigay suporta sa ating mga mangingisda dahil ang katubigan pong ito ay sakop ng Pilipinas at may sovereign rights po tayo.
Kung maalala mga kabrigada, sa kabila ng ginawang harassment ng China, naging matagumpay pa rin ang sand sampling ng BFAR. Wala ring nasugatan sa nasabing insidente, pero may pinsalang natamo ang kanilang barko. Sa ngayon, hindi raw apektado ang moral ng BFAR scientist at personnel ng Philippine Coast Guard.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, tiniyak ng Atin Ito Coalition na ligtas ang kanilang mga miyembro at mga volunteers na makikilahok sa ikatlong misyon nila sa West Philippine Sea. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Akbayan President Rafaela David, sinabi nitong mayroon silang apat o sapat na koordinasyon sa mga otoridad. Anya ang tagumpay ng kanilang misyon ay ang safety rin ng kanilang mga kasamahan.
Halimbawa nung economic manager under kay Larry Federico, kami, masisiyahan kami sa performance nila. Magugulat kami kung may papalitan dyan. Kasama na rin yan yung palagay ko pati yung sa labor, nagre-report na rin yata rin sa economic manager si Indole. Eh, nasasayahan kami lahat doon sa serbisyo nila. Eh sana huwag galawin yun dahil even foreign investors will be affected.
Sa Lunes, mga kabrigada, tuloy ang kanilang civilian-led mission. Ito rin ang unang pagkakataon na mayroong konsyertong isasagawa ang grupo kasama ang ilang local at international artist. Sa hiwalay na media interview naman, tiniyak ni National Maritime Council, Usec Alexander Lopez, na mayroon silang ibibigay na suporta sa civilian mission. Anya, ina-expect na raw nila ang worst case scenario at mayroon na silang mga nakalatag na mga contingency measures. Hindi rin daw nila pipigilan ang aktibidad.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, naniniwala naman ang Employers Confederation of the Philippines or ECOP na hindi lahat ng mga cabinet secretaries ang siyang madamay sa hiling na courtesy resignation ng Pangulong Bongbong Marcos. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay ECOP President Sergio Ortiz Luis Jr., sinabi nitong maganda naman ang trabaho at ilang performance ng ilang kalihim. Kabilang narito ang kasalukuyang economic team. Nabanggit pa ni Ortiz Luis ang posibleng epekto nito sa ating ekonomiya. Kasama na, mga kabrigada, ang posibleng pagbaba ng investor confidence dahilan sa pagbabago ng kanilang mga makakausap sakaling ma-revamp din ang economic managers.
Halimbawa nung economic manager under kay Larry Frederico, kami, masisiyahan kami sa performance nila.
Oo.
Magugulat kami kung may papalitan dyan. Kasama na rin yan yung palagay ko pati yung sa labor, nagre-report na rin yata rin sa economic manager sa Indole. Eh, nasasayahan kami lahat doon sa serbisyo nila. Eh sana wag galawin yon dahil even foreign investors will be affected.
Ang tinig ni ECOP President Sergio Ortiz Luis Jr.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Naghain naman ng civil case ang Department of Transportation sa Quezon City Regional Trial Court laban naman sa driver at presidente ng Pangasinan Solid North Company na sangkot sa malagim na aksidente sa SCTEX noong May 1 kung saan, mga kabrigada, 10 ang nasawi at hindi bababa sa 30 ang sugatan. May kabuang 50 milyong piso ang hinihinging danyos para sa dalawang nasawi at dalawang tanggulang na bata na nakaligtas sa insidente. Ayon kay DOTR Secretary Vince Dizon, magsasampa rin ng civil case ang pamilyang Seventh-day Adventist kung saan ilang bata ang nasawi. Nasa 80 million pesos naman ang hinahabol na danyos laban sa nasabing kumpanya.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang Land Transportation Office naman o ang LTO abay tuluyan ng i-revoke ang lisensya ng driver ng NAIA incident. Si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinanggalan na ng karapatang magmaneho ang driver ng SUV na sangkot sa aksidente sa NAIA Terminal 1 noong May 4 kung saan dalawang katao ang nasawi. Ito ay matapos i-revoke ng Land Transportation Office ang kanyang lisensya ng 4 na taon. Ayon sa LTO, napatunayan din itong guilty sa reckless driving kaya pinagmumulta siya ng 2,000 piso. Hindi rin siya nagsumite ng paliwanag kaugnay sa insidente sa kabila ng ipinadalang show cause order. Giit ng LTO, ang pagmamaneho ay hindi isang karapatan kundi isang pribilehiyo na maaaring bawiin sa oras na lumabag ang sinuman sa umiiral na batas trapiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, bilang ng mga apektado ng sama ng panahon sa Mindanao, lumobo na sa 275,000. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Lumobo pa sa 275,590 individuals ang apektado ng sama ng panahon dulot ng Intertropical Convergence Zone sa Mindanao. Ayon sa Office of Civil Defense, katumbas ito ng 55,642 families mula sa Regions 9, 10, 11, 12 at BARMM. Sa nasabing bilang, nasa 6,273 katao ang pansamantalang nanunuluyan sa 9 na evacuation centers. Nananatili naman sa 4 ang napaulat na nasawi. Samantala, muling nagsagawa ng aerial assessment ang Office of Civil Defense BAR sa mga lubhang naapektuhan ng pagbaha sa Maguindanao del Sur, partikular sa mga bayan ng Datu Abdallah, Sangki at Talayan. Katuwang ng OCD ang Tactical Operations Group 12 ng Philippine Air Force at 6th Infantry Division upang suriin ang lawak ng pinsala ng sama ng panahon dulot ng ITCZ. Ayon sa OCD, 14 na munisipalidad at 140 barangay sa probinsya ang naapektuhan na may libo-libong kabahayan at individual ang apektado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, investigasyon naman hinggil sa serbisyo ng Prime Water. Abay target masimulan bago matapos ang 19th Congress. Mula dyan sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaasahan ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na maire-refer sa tamang komite ang iminungkahi niya na investigasyon para sa Prime Water at maging sa iba pang private concessionaires bago nga matapos ang 19th Congress. Ayon kay Hontiveros, bagamat papasok na nga bilang bagong senador si Senator-elect Congresswoman Camille Villar sa Senado, ay wala naman siya nakikitang dahilan para maging awkward sa pagsasagawa ng pagdinig na ito.
Giit ng senadora, mas awkward umano kung hindi sila kikilos para imbestigahan ito sa kabila nga ng napakaraming reklamo na kanilang natanggap. Tiniyak naman niya na ifa-follow up niya sa Senate Committee on Public Services ang tungkol dito upang masimulan agad ang pagdinig sa pagbabalik nila sa sesyon ng Hunyo. Maaalala, sinabi ni Hontiveros na maaari naman daw umaksyon agad ang Malacanang hinggil sa isyu na ito, kahit nga inaalam pa nila kung paano pigilan ang lalong paglala ng naturang sitwasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ito namang disqualification petition laban sa BH Party List, binasura na ng COMELEC. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Na-dismiss na ng Commission on Elections First Division ang inihaing petisyon para ipadisqualify ang Bagong Henerasyon Party List. Kung maalala, ang BH ay ang kasama ng Duterte Youth na hindi na iproklama kahit nanalo dahil sa mga pending na petisyon. Nag-ugat ang petisyon sa umano'y partisan activity ng mga nominee nito. Ayon sa desisyon, bigo ang mga petitioner na makasunod sa mga requirements sa mga dokumento sa kanilang petisyon. Sa kabila nito, hindi pa rin basta-basta maipoproklama ang BH Party List. Sabi ni COMELEC Chairperson George Garcia, maitutuloy lamang ito kung mayroon ng final and executory na desisyon. Bago ito, una nang tiniyak ni Garcia na ireresolba nila ang pending petisyon ng BH at Duterte Youth bago mag-June 30. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, courtesy resignation sa cabinet members ginamit lang daw para ilihis ang atensyon ng publiko sa totoong problema sa politika ayon yan sa grupo ng mga guro. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hollow and desperate move. Ito ang paglalarawan ng Alliance of Concerned Teachers o ACT Philippines sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na magsumite ng courtesy resignation ang lahat ng kanyang cabinet secretaries. Sa inilabas na pahayag ng ACT Philippines, sinabi nitong isang mababaw at desperadong hakbang ang ginawa ng Pangulo para ilihis ang atensyon ng publiko sa lumalalang problema sa politika, massive electoral fraud noong midterm elections at krisis sa ekonomiya at lipunan sa ilalim ng kanyang administrasyon. Ayon kay ACT Chairperson Vladimir Quetua, ang sinasabing bold reset ng pamahalaan ay isang pagtatangka para hindi mapansin ang mga totoong problema. Idiniin din nitong bigo si Pangulong Marcos na gawin ang ipinangakong bagong Pilipinas. Imbis anya na transformasyon, humarap pa lalo ang bansa sa democratic decline, hindi gumagalaw na ekonomiya at matinding political repression.
Sa huli, sinabi ni Quetua na ang reset na kailangan ng Pilipinas ay nangangailangan ng bold shift patungo sa makatao, nationalist at demokratikong gobyerno na siyang tunay na makatutugon sa pangailangan ng mga mamamayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ito naman tinatawag na Laris Project, mga kabrigada, magpapalakas daw ng produksyon ng palay sa Pangasinan ayon yan kay Pangulong Marcos. Mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapasinaya sa Lower Agno River Irrigation System o LARIS sa Paitan Dam sa bayan ng Santa Maria, Pangasinan na inaasahang magpapalakas sa produksyon ng palay at magbibigay ng mas mataas na kita sa libo-libong magsasaka sa rehiyon. Ayon kay Pangulong Marcos, layunin nitong patubigan ang higit 12,000 hectares ng sakahan sa anim na bayan sa Eastern Pangasinan. Kasama rito ang Santa Maria, Rosales, Santo Tomas, Alcala, Bautista at Bayambang. Gayon din ang ilang bahagi ng San Manuel at Moncada sa Tarlac at Cuyapo sa Nueva Ecija. Itinayo rin ang dam upang magsilbing permanenteng imbakan ng tubig na maaaring gamitin sa panahon ng tagtuyot at maiwasan naman ang pagbaha tuwing panahon ng tag-ulan. Target ng pamahalaan na matapos ang Paitan Dam sa taong 2027 o mas maaga pa para mapakinabangan ng mga magsasaka. Kasabay ng pagpapasinaya ng dam, nagsagawa rin ng pamahalaan ng pamamahagi ng mga makinarya at kagamitang pansaka sa ilalim ng mga programa ng Department of Agriculture at Department of Agrarian Reform sa halos 6,000 agrarian reform beneficiaries. Samantala, bukod sa inaugurasyon ng LARIS, dalawang aktibidad pa sa Pangasinan ang pangungunahan ng Pangulo, kasama dito ang groundbreaking ceremony ng Sky Garden sa Alaminos City na proyekto ng TIEZA at ang inaugurasyon ng Region 1 Medical Center Cancer Institute sa Dagupan City. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Paggiit na ho sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea, Kabrigada, binigyang diin ng liderato ng Kamara sa harap ng World Lawmakers sa Spain. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipagtatanggol ng Pilipinas ang soberanya at karapatan sa pamamagitan ng international law at pagkakaisa ng mga demokratikong bansa. Itong mensahe ni House Speaker Martin Romualdez sa kanyang pagharap sa mga mambabatas sa Madrid, Spain para sa 29th Parliamentary Intelligence Security Forum. Dito'y pinagtibay ni Romualdez ang commitment ng ating bansa sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at ang 2016 Arbitral Award na kumilala sa sovereign rights sa exclusive economic zone at nagbasura sa mga pang-aangkin ng China.
Iginiit nito ang paglaban sa mga pagtatangkang maliitin ng soberanya at jurisdiksyon gamit ang disinformation o sabwatan. Sa gitna ito ng ulat na isang barko ng China Coast Guard ang nambomba ng water cannon at sinagi pa ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR vessel sa Pag-asa K2 sa WPS, kung saan ito nagsasagawa ng Marine Scientific Research Initiative. Binigyang diin ng speaker na hindi ito isolated incidents at hindi lamang isyung pangrehiyon, kundi isang global test kung mananaig ang rule of law laban sa malupit na puwersa. Pero ipinunto pa ni Romualdez na hindi isusuko ng Pilipinas ang karapatan nito o mananahimik na lang sa harap ng pananakot, kasabay ng pagtataguyod sa foreign policy na nakabase sa kapayapaan, hustisya at mutual respect. Idinagdag ng leader ng Kamara na ang pamamaraan ng bansa ay nakaugat sa legal clarity, diplomatic dialogue, pagsusulong ng mga partnerships at mapayapang pagresolba sa mga sigalot. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, ano nga ba ang kahalagahan ng prenatal yoga? Ang prenatal yoga, mga kabrigada, ay isang ligtas na paraan upang mapanatili ang flexibility, lakas at kalusugan sa panahon ng pagbubuntis. Ayon sa mga eksperto, ang regular na practice ng yoga ay nakatutulong upang mabawasan ang stress, maiwasan ang back pain at mapapabuti ang kalidad ng tulog ng isang buntis. Magandang malaman ang yoga, mga kabrigada, ay nakatutulong sa pagpapalakas ng katawan para sa panganganak. Isa yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulan tuparin ang pangarap ng iyong mga anak and starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Di Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.